Review sa kay Liza Soberano sa Lisa Frankenstein. May mga magagandang feedback tungkol kay Liza Soberano sa Hollywood film na Lisa Frankenstein. Binibigyan siya ng papuri ng mga kritiko sa kanyang pagganap bilang si Taffy. Kasalukuyang ipinapalabas sa Pilipinas at sa buong mundo ang nasabing pelikula. Sa katunayan, pangatlo si Liza sa mga pangalan sa opening credit ng pelikula. Susundan ang pangalan niya ng mga bidang sina Kathryn Newton at Cole Sprouse. Ito ay nararapat lamang dahil sa haba rin ng kanyang exposure. Ang Lisa Frankenstein ay isang horror comedy na ang kwento ay nagaganap noong nineteen eighty-nine. Umiikot ang kwento nito sa isang eighteen-year-old na babae na nagngangalang Lisa Swallows na nagmahal sa isang bangkay na muling nabuhay. Gaganap si Liza bilang half-sister ni Kathryn Newton sa pelikula at magkakaroon sila ng issue dahil pareho silang nagkakagusto sa isang lalaki na makakakilala nila sa paaralan. Nakaka-proud mapanood si Liza na umaarte sa isang Hollywood film at marami ang nagsasabi na hindi siya nagpatalbog sa kanyang mga kasama sa pelikula. Tunay nga na ipinakita niya ang talento ng mga Pilipino at hindi kailanman ito nagpapahuli. Ayon sa Los Angeles Times, ang breakout star at tunay na discovery raw sa Lisa Frankenstein ay si Liza. Katunayan raw ay maaaring masyadong magaling si Liza para sa kanyang papel. Siya ay charming at sympathetic na may emotional domino effect na nagpapakita ng ilang problema sa script. Ayon naman sa Vanity Fair, ang karakter raw ni Liza na si Taffy ay mayroong tartness, isang edge na nagpapalabas sa kanyang pagiging tao na mas fully human than she might be in a lesser writer's hands o sa kamay ng isang mas mababang aktor. Si Liza raw ay isang bituin galing sa Pilipinas na ngayon ay nag-debut sa U S na isang ace scene stealer. Ayon naman sa U S A Today, ang movie's breakout gem raw ay si Liza na nagdadala ng scene-stealing verve sa eksena bilang ang protective na si Taffy na naipit sa kahinaan ng kanyang kapatid. Sinabi naman ni James Reid mula sa Careless Management, ang grupo ng management ni Liza, na may mga susunod pa siyang gagawin sa Hollywood pagkatapos ng Lisa Frankenstein, kaya't bongga ang kanyang karera. Ang celebrity premiere ng Lisa Frankenstein sa Pilipinas ay ginanap sa S M Aura Cinema one sa B G C Taguig. Ngunit wala si Liza dahil sa Amerika siya para personal na dumalo sa Hollywood premiere ng kanilang pelikula. Upang suportahan ang premiere night ng Lisa Frankenstein dito sa Pilipinas, dumalo ang boyfriend ni Liza na si Enrique Gil at ang kanyang manager na si James Reid kasama ang girlfriend nitong si Issa Pressman. Ayon kay James Reid na ang saya na makita si Liza sa isang completely different level, iba't ibang kapaligiran at kung mayroon mang anumang bagay, talagang proud sila rito. Napakasaya raw ni James para sa kanya, malaking pangarap na natupad para sa kanya at para sa kanila din na sumusuporta sa kanya. Sinabi naman ni Enrique Gil na kung ito na nga ba ang pinakahihintay na break ni Liza sa Hollywood. I hope so, you know. This is her dreams, so whatever she wants to do in her life, and this is her dream, I'm all for it.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!